Hi guys! Ayan, so welcome back to my channel. So for today's video guys ay ano po ito guys, ito po yung weekend ganap po namin guys noong holiday. So ngayon ko lang po ito na-upload. So guys, na, na legit po talaga guys yung scam. Kasi my group of friends guys, ayan, nag-usap po kami na mag out of town weekend guys sa probinsya kasi nasa city po kami. Then, nag-online booking po yung isang kaibigan ko guys ng isang resort. Kasi, meron po yung mga rooms, ganun. So, ayan, pagdating namin ng, pagdating namin sa ano guys, sa mismong usapan namin sa date, pagpunta namin guys, ako'y, yung ano, yung lugar guys, hindi pala totoo, scam pala yun. So, ang nangyari, pagdating namin doon, may nag-offer na meron naman daw beach doon, pero yung binoking namin, hindi daw yun, wala daw yun, scam daw yun. So, totoo daw na mayroong scammer doon sa malapit sa lugar nila. Ganon. So, ayan guys, nag-random option na lang sila ng mga kaibigan ko kasi hindi kasi kami dumating ng sabay-sabay. So, habang hinihintay, parang gumagawa ng paraan yung nag-booking kasi nag-guilty po siya. Tapos yun, hindi lang kami umangal guys kasi nga kawawa naman, hindi naman nila ginusto. So, yun lang guys. Ang ano, ang nangyari is ano po guys, yung down payment is nawala po. So, ito po yung lugar doon sa ano, expectation versus reality talaga kami guys. Grabe yung overthink namin na susuotin sa pangligo ng dagat, sa susuotin sa pangligo ng swimming pool. Tapos yung swimming pool guys, parang fish pond. Tapos ganyan po yung dagat. So, okay na lang din yung dagat, pero hindi siya maganda guys. Kasi ano, parang malumot po siya. At saka eh, bato, mabato. Ganun. At saka, ayan, parang ini, pinikita na lang din namin guys na nag-enjoy kami. Kasi yung foods talagang pinaghandaan namin, nag-chip in chip in kami sa foods. At saka yung pang-snack. Grabe yung preparation namin guys kasi mga isang buwan din namin to, ayan, pinag-isipan, ay, pinaghandaan, ganun. Pero okay lang naman guys. Worth, sulit din naman guys kasi yung bonding namin, yung quality time, usapan, kantahan, mayroong inuman. So, minsan lang talaga yun mangyari guys. Kaya, ayan, nag-enjoy naman kami. Tapos yung Junakis ko guys, in-enjoy, nag-enjoy naman siya masyado sa pagligo ng dagat. Pati doon sa swimming pool doon sa ano, sa swimming pool na parang fish pond guys. Ayan, nag-enjoy din po siya doon. Hinayaan ko na lang kasi sabi ng may-ari din doon, malinis naman daw yun, yung tubig. Yun nga lang kasi maraming mga ano, mga dahon, ganun. Pero totally, okay lang naman siya. So, ayan guys.
Malinaw naman yung tubig. Mabato lang talaga siya guys. Hindi siya maano, mabuhangin. Mabato lang siya tapos may mga lumot. Pero ganda naman ng view dyan. Yan po yung view. So kaharap po namin dyan yung ano guys, yung sa kabila ng ano po yan dyan sa kabila, yung airport. So kaya maraming dumadaan ng mga airplo-, airplane dyan. At ayan na po, nag-D I Y na po ako dyan kasi sinusulit ko na lang po talaga yung time, yung view na mag-selfie-selfie, yung ganun. So yung tipong walang nagsiselfie sa'yo, pagod ka na magbalik-balik. Kaya video ko na lang guys yung sarili ko at nag-post-post, ganun talaga. So yun lang po guys, thank you for watching. Bye! Have a great day everyone!